Putang no. Gago, dumidilim na yon. Dumilim, no?
Nakikita mo naman, di kailangan magsalita pa, nakikita mo na yan.
Napaka-basic.
Yung bato, pre. Yung bato, pre. Tangina, men. Nababaliw pagkan pa. Gago. Ah! Gago, ba't nag-i-slow yung attack? Ay, putang ina, nakakan pala. Corrosion skin.
Ha?
Ah, putang ina, ang ganda. Ang ganda ng bagong skin ni Gun, pre.
Sana all.
Sulit. Let's go, try natin tong si Harith.
Bobo ka ba?
Parang pusa na, ano, parang ng pusa, no? Parang pusa talaga, no? Pusa, no?
Nakikita mo naman, di kailangan magsalita pa, nakikita mo na yan.
Meow! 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 Ah, ah, ah!
Ano ka nasisira, ulo?
Tara, gamitin nga natin yan. Tara, let's go. Tapos man-trip tayo.
Huwag mong subukan.
Gagamitin natin, tapos pag-trip pa natin yung marksman. Ayan, man-trip naman tayo. Tapos ako naman yung mabibisit, no?
Bahala ka sa buhay mo.
Hindi nyo pala binan, ha? I'm not friends of your nana. I'm a friend of Nana user.
Do you understand to my speak in English?
Ay, putang ina, G pala to eh. Ang ina, may itlog pala eh.
Raul.
Karamihan kasi gumagamit yan, may itlog yan eh.
Bastos ka!
Tayo ng hero. Ayun, HELCURT. Saktong-sakto talaga oh. Di ba na-buff to? Na-buff yata to eh.
Your Honor, hindi ko na po alam.
Pagkakalam ko, na-buff to si HELCURT. Di na siya HELCURT pre, kundi Hellcat.
Magaling kang kupal ka.
Pansin ko lang mga pre, ang dami ng lalakas na naglalaro ng email, no? Simula nung nawala na yung mga nag-stream ng email. O wala na kasing nag-stream ng email eh. Meron naman, pero konti na lang yata.
Bahala ka sa buhay mo.
Si Fuego na lang, no? Hindi naman siya nag-stream, gumagawa lang ng content. Pero, ay, meron pa pala si Kan, sila Gildart. Sa Facebook ha, pero sa YouTube or TikTok, di ko alam kung sino.
Because...
Tingin ko hindi na yata nawawala yung kanya eh, no? Ay, hindi na nawawala. Uy, uy, sige, putang ina, pumunta ka dito.
Tumesting ka!
Subukan mo pumunta dito, mawawasak yung itlog mo.
Ayoko eh!
Ito, to, patay ito dito sa baba. Patay ito, patay ito sa akin. Putang ano. Gago, dumidilim na yon? Dumilim, no?
Nakikita mo naman, di kailangan magsalita pa, nakikita mo na yan.
Gago, lupit nun, ah. Pinamita nga itong hayop na to. Nagkusang dumilim, boy. Sayang naman, oh, gago na yan. Mali pa yung pindot ko, bastos.
Bobo ang puta.
Parang nasanay kasi tayo sa kan, eh, no? First skill yata yung kan, second skill yung Parang bumaliskad yung skill.
Nakadrugs ka ba?
Gagong puta. Ayan, ang dami oh. Oh, putang ina, mali na naman ang pindot ko.
Nanghihina ako sa kabobohan mo.
Gago na yan oh. Tang ina mo ka, mapalag ka pa.
Ang lakas oh. Oh my God.
Ah, pag nakakita siguro ng kalaban, dumidilim bigla, no? Oh, dumidilim oh. Kita mo yun, dumidilim.
Nakikita mo naman, di kailangan magsalita pa, nakikita mo na yan.
Kusa na siyang nag-i-stack. Hindi na siya like that. Oh, kita mo, oo. Ano, pagdadaan ka sa kalaban, yung unggoy sa taas, panatan natin. Nice.
Ang galing!
Dito, pre, dito, pre. Pre, katere. Pre, dito, pre, dito, pre. Ay, unggoy! Nana, tumingin ka naman sa map!
Huwag ka nang magalit.
Ah, ang dami! Ah, shit! Oy! Ay! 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 Ay!
Daddy, chill.
Eh, gago, nag-heal pa, oh. Tangina, nag-heal pa, pre. Bastos tong hero na to, nag-heal, oh. Gago, walang uwian na to.
Mindset ba? Mindset?
Gago, nagulat ako sa bagong kan, men. Gago, kakaiba to, boy.
Hindi, wow.
Gago, kakaiba to, boy. Putang ina, men.
Ang galing! Ang galing!
Tang ina, men, imba. Imba to. Imba to, boy.
Napaka-basic.
Imba to, pre. Imba to, pre. Tang ina, men. Nababaliw pagkan pa. Gago. Ah! Gago mo, ba't nag-i-slow yung attack? Ay, putang ina, nakakan pala. Corrosion skill.
Ha?
Ang ina niya, ginigigil niyo yung pogi, ah.
Titikman.
Ginigigil niyo yung pogi, ah. Gago naman nun, putang ina, ang bilis.
Daddy, chill.
Habulin mo nga, pre. Sige, pre, sige, pre. Skill mo, pre. Let's skill, pre. Putang ina mo!
The fuck? Di pa namatay! Fuck you!
Psst, huy, bad yun ha.
Ano to, parang nakaka-smell siya ng dugo? Pag nakaka-smell siya ng dugo, bumibilis siya, no? Para na siyang sikan. Blood ass. Ano yun?
Bahala ka sa buhay mo.
Putang ina mo! Buwisit na yan, di namamatay!
Oh, kalma.
Gago ka, kanina ka pa. Sige, pre. Sige, ubusin yan. Sige. Putang ina nyo, mga siraulo kayo, mga siraulo, bulbul.
Huwag ka na magalit. Oh, oo.
Basta ganun siguro, no? Basta iinit siguro yung itlog niya. Ayun nga, may kalaban. No, nararamdaman niya talaga yun, no?
Mararamdaman ko yung pain.
Parang may nag-i-smell siya. La, puta na, sakit! Ang sakit naman, no! Napudpud yung itlog ko! Kinam!
Boom deserve.
Babakbaka na pala dun, no? Ara pa, oh. Yun pa. Wala, saan na yun?
Your Honor, hindi ko na po alam.
Yeah, banana pre! Gago ka, ha?
Sorry.
Ito na na. Putang ina nyo. Sige, naamoy ko siya. Sige! Ubos yan!
Wow naman! Wow!
Ay, ay. Gago, ang sakit nito. Putang ina mo, hero ka.
Talaga, Charmin?
Pag may kalaban, kumakan siya, bumibilis yung speed.
Nakadrugs ka ba?
Oo, bumibilis yung speed niya. Putang ina ng bubugbog na mga ito. Dito nyo dyan. Ang kulit nga eh. Ang kulit na hero, pre. Ang lakas!
Ang galing! Ang galing!
Gayahin lang natin itong item dito eh. No?
Shit! Sorry.
Ay, tanga mo!
Ge! Putukan mo! Go! Putang na! Back! Oy! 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 Oy!
Oy, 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 oy.
Ay! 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 Putang ina! Umabol pa! Oh, GG yata. Putang ina. Lo! Putang ina, tatapusin na pre. Uy, back! Nice, nice! Sige, sige! La, tatapusin na, boy! La! Wag po! Putang ina mo! Hoy! Tangina! Hoy! Hoy, gago! Hoy! Wag, wag po! Hoy! Ay!
Talo!
Ay! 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 Ay!
Huwag kayo iiyak.
Grabe, kakaiba. Men, lakas ni HELCURT ngayon. Putang ina, nang bubugbog to, pre. Worth it, worth it yung skin. Worth it yung buff. Approve, approve mo ton.